Good morning once again. So nandito tayo muli sa gitna ng Roxas Boulevard, no? Kung saan at medyo delikado rin yung ating kinalalagyan, pero wala tayong magawa kundi para makapagbigay na naman tayo ng panibagong update ngayon. So nandito na sila sa ano, itong ating mga kababayan, no? Itong ating mga kaibigan na nandito sa ano, DPWH sa South Manila. Nandito na sila sa ano, Santa Monica Footbridge sa ilalim, no? At ito na yung kanilang ginagawa dito. Ito. So, yan po, kikita po ninyo. Yan. Naka ano na kayo ng clipper? Nahugot na clipper, wala pa. So, marami na rin silang nakuha nga ano dito. So, puntahan natin sa kabila. Marami na rin sila nakuha nga burak mga kababayan, yan, oh. Halos ano, no? Dami na, oh, tambak na. So, makikita naman ninyo yung kanilang trabaho, no? Medyo masipag lang, magaling sila magtrabaho, pero nakikita ninyo yung kanilang mga gamit, ganun pa rin yung gamit nila, mano-mano, no? So kung mabigyan sila ng magandang mga equipment at magandang mga gamit dito, so mas mapapabilis yung trabaho nila nga paglilinis dito. Ito po, no, nandito tayo sa kahabaan ng Roxas Boulevard, no? Malapit tayo sa may ano, so sa Santa Monica Footbridge. Ito na yung nakuha nila, no? Ayan, oh, dami, oh. Puro burak po ito, no? Ayan. At ito na. Tapos na, boss. Tapos na. Ah, malinis na. Ito na, malinis na nga. Oh, kikita po ninyo. Pero napakaliit ng butas pala, boss. Hindi talaga kaya kayanin yung volume ng tubig na nakikita mo.
Mga bumaba, sobrang lakas.
Oo. Kahit na nalilinis na ito, hindi talaga kakayanin yung volume ng tubig.
Siguro yan ngayon pare, kakatulong na yan.
Pero ang kagandahan nito, comment sa atin, ituloy-tuloy lang kasi mabilis bumaba yung tubig na.
Oo, hindi gaya dati.
Mabilis, hindi kagaya dati.
Ano.
Oo. Ayan, si boss. So, mas lalo na kung itong mga gamit nila, medyo high-tech na. Ang gamit pa lang nila, sinauna pa rin. Di ba? Wala pang epektibo.
Pero epektibo yan.
Pero Mas lalo na kung bago yung mga high-tech na gamit.
Ano yun?
Yung mga gamit ninyo.
Gumagamit din kami noon pagka masyadong critical na yung ano, yung critical yung pero ito, mga pamblehe lang to.
Ah. <laughs> Mample. <laughs> Ayan, salamat. Ayan.
Ano?
Ayan. So, ito yung boss ng mga ano, DPWH, kung saan at talagang tutok na tutok siya sa kanyang mga bataan, no? Ganyan yung dapat na boss, laging nandito sa ano, kasama ng mga ano niya.
Pare, magkauling muna tayo.
Ayan, no.
Para pagka time ng pagkain, isasampa muna natin dito.
So tapos na nila itong linisin. Medyo late yung ano.
Para makakain tayo, para hindi tayo makaka-traffic naman, pare.
Sana naman yung susunod na ano ninyo. Patawid na.
Ito, dire-diretso pa rin to.
Diretso pa rin.
Dire-diretso ito. Kasi ang hinahanap ko, may mga nakita na akong patawid. Malinis na yung mga ano doon, hindi mo na nakita yun eh. Eh, makapatawid na kami.
Bale, doon pa rin kayo papatawid.
Basta ito, binabaybay namin to. Kapag
Magmula nung umalis tayo doon, ito pa lang.
hindi, marami na.
Marami na.
Oo. Marami na yun. Marami na kami ginagawa.
Oh. Akala ko kasi pag Sabado Linggo kayo, wala eh.
Ah, wala. Sabado, linggo, Sabado meron kami.
Nung Sabado? Linggo lang wala.
Linggo lang ako.
Kahapon wala rin.
Thursday naman.
Holiday kahapon eh.
Meron pa rin.
Ha?
Ako lang ang umabsent.
Ah.
Kasi pa, kailangan din ng katawan natin
<laughs> Oo, kailangan rin. Oh, ayan po, no.
dire-diretso. Para
Ano nga pala ang pangalan niyo, boss?
Bernard,
Ito si Boss Bernard. So, siya yung foreman, no? Foreman dito. So, dito tayo sa gitna. Nakikita po ninyo yung mga sasakyan, no? Ito po yung Roxas Boulevard, mga kababayan. So, sabi niya, ito, tatapusin muna nila itong ano na ito. Itong drainage na ito. Tatapusin muna nila hanggang doon sa may Pedro Gil bago sila tatawid dyan sa may pumping station. So yan po yung bagong update natin. Medyo late na yung pagdating natin kasi meron pa tayong ginawa, no? So hindi natin naabutan yung pag ano nila dito, pero ganun pa man, no? Nakikita po ninyo kung gaano na kalinis. Yan. So nagamitan na rin nila ng clipper. Yan yung clipper nila. So yan po, no? At dapat talaga meron silang mga gamit na mga high-tech na, no? Dahil kahit sasabihin nila na epektibo naman tong ano, oo, nandoon tayo, pero mas mapapabilis pag high-tech na yung gamit. No, hindi yung ano pa lang, hindi yung mano-mano. So ito, plehe, ito yung pampatawid nila bawat butas yan. Yan pa rin. So nakikita po ninyo, no? Napakaliit ng butas, oh. Oh, liit lang ng butas.
So malinis na, nakikita po ninyo kung gaano kalinis. Wala na rin na burak. Nakasako na yung mga burak-burak niya, no? Kasako na nila. Pero ay maliit nga ang butas, no? Ayan. So ito na yung nakuha nila sa magkabilang part ng ano, doon nagmumula kasi, kaya dito na ay ipon yung burak kasi dito yung ano, yung bunganga ng tabo, no, na panghila nila. Ayan. Ayan po, ayan, oh. Ayan yung clipper. So Santa Monica Footbridge na po yan. At yan naman yung ating Dolomite Beach. Nasa tapat tayo ng Dolomite Beach. So ang hinahanap nila ngayon yung patawid. Kasi dito sa part na ito na kinalalagyan natin ay wala pang patawid, no? Doon mismo sa may malapit sa may Pedro Gil yung patawid, no? At mas okay naman kasi mas malapit yung pumping station, nandoon yung pumping station. So ang inabot natin ngayon ay 11 na. So magla-lunch na sila. Panibago na naman mamaya, no? Pagkatapos nila mag-lunch, doon na naman sila. So tuloy-tuloy po yung ginagawa nila. At yung update natin ng kasagsagan ng baha, no, ay maganda kasi epektibo naman yung ginagawa nila kasi nagkaroon man ng baha dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard, no? Karoon ng baha dito. Yun nga lang, mabilis lang nahupa yung baha, mabilis siya bumaba, no? Mas lalo na pag natapos tong mga drainage na itong ano, linisin. Nandito pa lang tayo sa may Santa Monica Footbridge at nakikita ninyo kung gaano kaliit yung butas, no? Yan. Hindi lang tayo makakuha sa baba. Yan. Ganyan lang kaliit yung butas ng drainage. Malinis na yan mga kababayan. Kita ninyo. At dito naman, diyan pa yung ano ng clipper, yan, oh. Tagusan po yan. Ngayon, kung itong butas na ito, kung kasing laki nito, no? Kung pagpalagay mo kasing laki nito, so maaaring kakayanin niya yung volume ng tubig. Pero sa ngayon, no, ay hindi niya kinakaya yung volume ng tubig. Gawa ng maliit nga lang yung mga butas-butas ng drainage natin na ito, no? At yung iba pa ay hindi pa na ano, hindi pa nalilinis, no?
Pang ano lang dyan, pre. Pre, kaya yan maliliit. Pang-inlet lang yan. Pang-inlet. Sabay tawid na yan.
Para lang magsanib-sanib.
Ah, pero mas lalo kung mas malaki-laki, di ba? Ng konti.
Hindi, ginagamit ang malalaki sa main. Sa main ano.
Ah, so okay lang talaga ganyan kalaki.
Mas maganda kung malaki-laki pa ng konti.
Malaki-laki, di ba? Oo.
Pero okay na yan para sa akin.
Eh, Boss Bernard, no? Ito yung mga boss ng
Kasi ito, karamihan pag-inlip lang yan. Magsanib-sanib sila. Hanggang sa tumuloy. Tapos sa ano,
oo. Ah, doon sa may ano, doon sa may Kalaw, nakalinis na kayo doon. Tapos na.
alaw, may naglilinis.
Oo. Ah, may ay iba yung grupo doon.
Iba-ibang grupo kasi.
Kayo sa South Manila kayo.
Pero yung mga yung kami sa mga gumagamit ng mga pangikot, gumagamit ng mga ano natin, mga bago.
Oo, oo, yun ang gamit nila.
Oo.
Oo.
Basta masyadong critical yung ano, gumagamit kami ng ano. Ito kasi, hindi naman gano'ng kriyato. Sundot lang to, linis ng ano, river.
Oo. Oo.
Gagana lang yan. Gagana yan.
Ah. Pero meron naman kayong gamit na mga ganon. Wala pa.
Oo.
Ah, meron din. Hindi lang ninyo ginagamit pa.
Ginagamit.
Ah, ginagamit din.
Sa ibang ano namin, sa ibang grupo.
Ibang project.
Ibang grupo.
Ah.
Gumagamit sila.
Sige boss, maraming salamat, no? Ah, pagkatapos ninyo kumain, doon na naman. Ah.
Bukas naman kami sa pa.
Ah, bukas.
Hindi, kayo.
Ah, ngayon din. Ah, sige.
Mamaya kakain na kami.
Ah, sige, sige. Okay, so kakain muna sila at bago lilipat sa paglilinis sa kabilang butas na naman. Yan po yung update natin ngayon, no? At yan yung Santa Monica Footbridge, mga kababayan. Magandang umaga po, no? At sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga in-upload patungkol dito sa ating Maynila. Magandang umaga po.